Yung pangalawa kong kapatid, nagchat sa sakin na dito nga daw siya magla-lunch sa store namin. Pinahanda nga niya sa akin yung beef biryani at saka chicken biryani kasi yun daw yung kakainin nga niya. Kasama din nga niya yung isa kong kapatid. Galing nga sila ng Festival Mall. Yung isa kong kapatid kasi bumili nga ng bagong phone.
Unbox ako guys.
Taray, sana all, bago iPhone. Anong ano to? twelve?
Hmm, hindi, thirteen.
China all.
Kasi nauso sa, ano, sa TikTok, yung ginaganto.
<laughs>
Oh, ganda. Ito yung pinakamasarap sa lahat eh.
Ay, ang pangit ko.
Hindi, naka-video ba yan?
Oo.
Hindi ba lang sinama mo? Sorry ka, wala ka na.
<laughs> Mamaya ka na.
Hindi, ito yung hello. Ito yung hello na gusto ko.
Ayan daw yung hello na gusto niya, oh. Sa akin, Konichiwa yung lumabas dati.
Konnichiwa.
Taray, bagong phone. Sana all. Fastest.
Geraldine pala. Ano ito parang ganito?
Paparating pala. Taray.
Ayun na ba? Gusto namin sa'yo. Ito natin pang step. Kamay! Dali. Bilang ko lang ang cake ko.
So yun nga, dito na nga sila kumain nga ng tanghalian pagkatapos nga bumili nga ng phone ng kapatid ko sa may pest. one thirty nga si Marinel, umalis din kaagad kasi didiretso pa nga siya ng trabaho.
Festival.
Yung kapatid ko namang si Elena, nagstay nga muna siya para tumambay nga muna.
Na.
Mag-aalas dos na rin nga dumating si Geraldine dito nga sa shop namin.
Min.
Pagdating nga niya, pinalabas ko na rin yung mga parcel na dumating nga nung umaga para nga ma-unbox ko na din. Sa panibagong, panibagong ano. Kasi yung steamer namin na maliit na binili, para na lang siya sa ano, sa chicken pastel.
Pwede ka mo kung gaano kalalim kayo.
Oh, ito na lang siya, oh. Panibagong steamer, guys. Ito, ito na talaga yung pang siopaw namin. Na guys, yung nakuha ko. Then ito. Tapos ito yung pang pinakatakip niya.
Pwede yan sa mga puto-puto.
Ayan, oh.
Parang gusto ko gumawa ng puto mo.
Taray. Oo nga, pwede nga.
Gumawa kayo.
Yun nga, dahil nga maliit nga yung una naming nabili, para kasing isang siopaw lang yung kakasya doon. Kaya bumili nga ulit ako ng panibago. Dito nga sa binili kong bago, apat na siopaw na rin yung maluluto.
Go. To.
Sinabayan ko na rin nga ng panibagong frying pan kasi yung ginagamit namin na pan, na, ano, nawala na yung pagka non-stick. Kaya kapag ka nagluluto nga ako ng chicken biryani, lagi talagang dumidikit na siya.
Niya.
Yung ginagamit nga namin ngayon, ang tagal din nawala yung pagka non-stick niya kasi one year ko din nga siyang nagamit since nga nung last October.
Siya. Nga.
Kasi October kami nag-start nga magtinda nga ng chicken biryani, pero ginagamit din naman namin pambahay yun. Nabili ko pa nga yun sa Japan. So ito nga ang bago kong binili, hindi ko alam kung hanggang kailan to magiging non-stick. Sana nga magtagal din nga to.
Tik.
Sabi ko nga kay Ginea, wag nga nilang gamitan nga ng steel brush kapag naghuhugas kasi masisira talaga yung kawali kapag ka ganun nga yung ginagamit.
Gas.
Murang-mura ko lang nga din tong nabili tong mga to. Ililink ko na lang din siya sa comment section. Ba- mga alas dos trenta nga lumabas nga ako para bumili nga ng fries. Kasi dalawang balot na nga lang nga yung stock namin dyan.
Kasi
So mahirap kasi talaga maubusan. Ako na nga yung lumabas, iniwan ko na nga lang nga din silang dalawa kasi kayang-kaya na talaga nila. Tinitrain ko rin talaga silang dalawa na sila-sila nga yung kumilos dito na wala nga ako. Para kung sakaling may mga gala nga ako, kayang-kaya na nga nilang dalawa.
Ko.
Pagbalik ko nga, naabutan ko pa nga si Elena dito. Halos dalawang oras din kasi akong nawala. Uwi na siya. Inabot na siya ng gabi hapon dito. <laughs> Tambay lang siya.
Number ten po.
<laughs>
Number ten. Ay, dito na ako
Ah, sige na, ingat. Bye-bye. Babush!
Bye-bye na.
Pagdating nga ng gabi na huge wave na naman nga kami ng mga customer. Si Erica naman at saka si Jason, ngayong gabi na nga lang nga din sila nagpunta nga dito sa store.
Mer. Nagpam.
Family day din kasi sila, kasama nga nila yung anak nga nila. Kaya yung dalawang staff na nga lang nga nila yung naiiwan nga dito.
Kaya. Ang mahal pala niyan, be.
Busy daw, busy. Huge wave na naman.
Huge wave. Video mo sila.
Kaya, kaya nga eh. Mukhang kailangan mag-upgrade na agad tayo niyan.
Ala, Ate Nena. Sana kaya ko.
Medyo, nahagip kayo. <laughs> Pa-picture at pa-video. <laughs> Salamat. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!